Mahigit two million uh, food packs at two point seven billion standby funds nakahanda na para sa bagyong Uwan ayon yan sa Department of Social Welfare and Development. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Victor, Bombo Jai, inaasahan ng Department of Social and Welfare and Development na aabot sa eight point four milyong katao ang maaaring maapektuhan sa pagpasok ng, sa bansa ng posibleng Super Typhoon Uwan. Ayon sa datos ng ahensya, karamihan na maapektuhan ay mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera. Tinatayang maapektuhan din ng mga probinsya sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Kaya naman, tiniyak na ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na may mahigit two milyong preposition food box at two point seven billion pesos standby funds ang departamento bilang paghahanda sa naturang bagyo. Anya, sa Ilocos Region din ay nagsasagawa na ng quality inspection ang Field Office one upang matiyak na maayos ang mga food packs bago ipamigay sa mga lugar na tatamaan ng bagyo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian.
Yun, in fact, sa buong bansa meron tayong two million na naka-imbak sa ating family, two million family food packs na naka-imbak sa iba't iba nating mga warehouse. So, hindi naman tayo nagpre-prepare lang pag nandiyan na yung bagyo eh. Where we, bago pa to tumama, may family food packs na tayo, tuloy-tuloy pa yun.
Samantala, pinabibilis na rin ng ahensya ang pamamahagi ng family food pack sa mga lugar sa Cebu na naapektuhan naman ng bagyong Tino. Ayon sa kalihim ng departamento, sinabi niyang maaari nang makakuha ng ayuda ang mga residente dahil humupa na ang baha at na-clear na ang ilang mga kalsada. Paglilinaw pa niya na nakadepende ang bilang ng food packs sa ulat ng mga lokal na pamahalaan tungkol sa dami na naapektong pamilya. Tiniyak niya na may sapat pang stock ang D S W D para sa mga nasalanta. Umabot na sa sixty-nine thousand food packs ang naihatid sa iba't ibang local government units at target na maibigay ang kabuang two hundred thousand food packs ngayong araw. Kasunod naman ng food packs ang financial assistance para sa mga residenteng nasalanta ng bagyong Tino. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian.
Alam niyo naman, ang uh, lead talaga sa disaster response are the local government units. And alam rin natin na naging biktima rin sila, yung mga manggagawa, yung mga employees nila. Pero ngayon na humuhupa na yung baha, nakakapasok na tayo, nag-speed up na yung relief operations natin. In the entire province of Cebu, to include the city of uh, Cebu and Mandaue and uh, uh, Talisay, ang total na augmentation o yung family food packs na nalabas ng D S W D nasa sixty-nine thousand na. We assured all the local government units na we will continue to augment para mabigay sa mga naging biktima. Pero on food assistance muna tayo ngayon, relief, and then we are also going to process the standard cash assistance for mga naging biktima na severely affected or uh, uh, totally damaged or part.
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.